Ito na ako sa K F C. Ilang hakbang na lang oh, K F C na oh. Hindi ko alam kung nandito na si Madam eh. Kasi minsan dumarating yun eight thirty. Dito na kaya si Madam? Katukin ko kaya. Pag kinatok ko wala, wala, ibig sabihin wala pang tao rito. Wala pa. Wala pa si Madam. Kinatok ko wala eh. Wala sumagot eh. Kadalasan pag kinakatok ko yun, nandiyan dyan na siya sa loob eh. Ngayon wala pa. Dito siya nagmumula eh. Dahil dito daw nakatira si Madam. Pero wala eh. Hindi pa dumarating. eight thirty pasok namin ngayon eh. Wala pa siya. Ito yung likod namin o backdoor ng uh, K F C. Dito ako naglalagay ng mga crate na manok. Tapos dito ko naman nakikita si Bernard nag-vape. <laughs> Diyan sa area na yan. Diyan siya mahilig mag-vape. Wala pa si Madam. Ah, ito yung harapan ng K F C oh. Ayan, oh, tingnan mo. Oh, di ba? Wala pa si Madam. Nag-aantay ako. Ang daming crow. Ayun, oh, may crow. Crow. Ayun, lumipad. Ikutan ko kaya. Ah, ayan oh.
Ah, nakabukas na to ah. Ito yung drive-thru namin, drive-thru. Ayan o. Drive-thru na ang K F C. Ayan. Drive-thru. Wala pa si Madam. What happened, Madam? Saan ka na? Katok ulit tayo. Katok ulit tayo. Kasi baka nandyan na sa loob eh. Nasa C R lang si Madam, di ako narinig. Yan, tingnan natin ha. Pag walang sumagot, wala talaga. Ibig sabihin wala pa si Madam. Wala. Wala pa. So mag-aantay ako rito sa may harapan. Hmm. Huling opening shift ko ngayon. Bukas, wala na. Tuloy-tuloy na yung closing shift ko. Panggabi na. Isang buong buwan yun. Isang buwan. Buong July. Okay guys, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga dito sa K F C, sa aking trabaho dito sa Whitecourt, Alberta. Okay guys, thank you. Maraming salamat. Bye bye. God bless everyone. Bye bye.